Ito ay hindi battery. Umiilaw talaga dapat yan sa tuwing nakaswitch on ang ignition switch. Pero kapag umandar na ang makina, yan ay kusang mawawala. Ang logo ng battery na yan ay indicator ng charging system ng battery. Kapag normal o maayos ang charging system ng battery, lilitaw ang indicator na yan kapag nakaswitch on ang ignition switch. At kusang mawawala ang indicator kapag umandar na ang makina. Hindi normal o hindi maayos ang kondisyon ng battery charging system kung paminsan-minsan lumilitaw at mawawala ang ilaw na logo ng battery o charging indicator na yan. Lalong-lalo na kung lumitaw at nakapermi ang ilaw at hindi na nawawala habang umaandar ang makina. Ang ibig sabihin niyan, may problema ang battery charging system. Kaya hindi magkakarga ang battery. Mauubos ang karga ng battery na magiging sanhi ng pagtirik ng makina. Kapag umaandar na ang makina, at hindi pa rin nawawala ang ilaw na yan, o kaya umaandar ang makina at biglang lumitaw yan. Ang ibig sabihin niyan, may problema ang charging system ng battery. Baka akalain ng iba na sira na ang battery. Bagamat may epekto nga sa battery yan. Sapagkat kapag hindi nagkarga ang battery, mauubos ang karga ng battery at mawawala na ito ng lakas. Maraming mga dahilan ng hindi pagkakarga ng battery. Maaaring putok ang fuse ng alternator. Maaari naman naubos na o napudpod na ang carbon brush ng alternator. Maaari din naman busted na o sira na ang ilan sa maraming diode. Pwede rin na sira na talaga ang voltage regulator. Maaari din na putol ang winding ng alternator, o kaya short to ground. Pwede rin maluwag lang ang drive belt ng alternator. Ilan lamang yan ang mga pangunahing dahilan at pwedeng panggalingan ng hindi pagkakarga ng alternator sa battery. Ang mga test point at mga dapat gawin kapag lumitaw ang battery indicator light upang malaman kung saan ang may problema, kung kaya hindi nagkakarga ang alternator. Ilagay ang selector switch ng volt-ohmmeter sa 20 volt DC.
Habang nakapatay ang makina, sukatin ang voltahe ng battery. At tandaan kung ilan ang voltahe. Paandarin ang makina. At sukatin uli ang voltahe ng battery, dapat 13.5 hanggang 14.5 ang normal na voltahe. Kung nagkakarga ng maayos ang alternator. Kung hindi nagbago ang voltahe o hindi umabot ang voltahe sa nasabing bilang, may problema ang battery charging system. Ang pangalawang dapat i-check ay ang fuse ng alternator. Madalas nakalagay ito sa under-dash fuse relay box. Dito kasama ang alternator sa panel at meter lightings. Sa fuse number 17. Ang linya sa fuse ng alternator na ito ay ang tinatawag na hot in on, na ang ibig sabihin ng linya ay dumaan na sa ignition switch. Saka lang magkakaroon ng 12 volts ang linya kung naka-switch on ang ignition switch. Sa pag-test dito dapat naka-switch on ang ignition switch. Mag-check kung may 12 volts sa fuse. At i-check ang fuse kung hindi putok. Kung putok ang fuse, maaaring may shorted sa linya. Kung may 12 volts naman sa fuse, at hindi putok ang fuse, ang susunod na test point ay sa connector na sa alternator. Hindi makita ang test point at connector ng alternator. Kailangan pa ilabas ang alternator. Ang mga bolt na kailangan tanggalin upang mailabas ang alternator. Bago magkalas ng tornilyo sa alternator, tiyakin na tanggal ang negative terminal ng battery upang hindi mag-short kung sakaling may magdidikit na wire.
Aryahan na ang belt tension adjuster upang hindi mahirapan sa pagkabit ng alternator. Ito ang output terminal ng alternator. Dito lumalabas ang kuryente na nagkakarga sa battery. Ang wire na ito ay tinatawag na hot at all times, na ang ibig sabihin ay nakarekta sa positive terminal ng battery. Laging may kuryente ang wire na ito kahit nakapatay ang makina. Kahit naka-off ang ignition switch.
Ito ang kabilang dulo ng malaking wire galing sa likod ng alternator. Dito dumadaan ang kuryente para magkarga sa battery. Dumaan ang wire sa 80 amperes na fuse para protection kung sakali mag-short o aksidente madikit sa ground ang wire. 20 volts DC uli ang selector switch ng volt-ohmmeter. Kapag nakakabit ang mga terminal ng battery, dapat may masusukat na 12 volts sa malaking wire galing sa output na alternator. Sa connector naman ng alternator, ang kailangan matesting ay ang wire na galing sa fuse. Batay sa wiring diagram, ang kulay ng wire na galing sa fuse ay kulay black at yellow. Kapag naka-switch on ang ignition switch, sukatin kung may 12 volts na lalabas sa terminal ng kulay black at yellow na wire. Kapag may 12 volts na nasukat sa black-yellow wire, nasa alternator mismo ang problema. Kailangan na ibaba ang alternator para ma-check up at ma-repair kung kinakailangan.